Ah, kadagit ka ng butong, pre. <laughs> Hindi lang bababa dan. Eh, labog-labog pa, mahulog ka.
Yo, what's up mga kasangga? Good morning po sa inyong lahat. So ayan, uh, welcome na naman sa ating uh, panibagong vlog. So for today's uh, video mga kasangga, ano ay uh, papunta kami ngayon dito sa bukid na kung tawagin ay uh, Tabuk. So kasama ko ngayon yung pinsan ko. Uh, magano lang kami doon, mag magluto <laughs> ng saging at uh, manguha ng gulay. Saka ano, uh, samahan ko siya sa ano, sa trabaho niya, sa uh, sanggutan, pananggot. So magano siya ngayon eh, uh, maglalha.
Ano na pre, no? Oh, kanay o pula.
Oh, adili. Pula.
Grabe, mga pa. Ate dai. Kaya mo, utang talaga.
Guys, manguha kaming gabi. Gulayin namin.
Iwang naman iba.
Ang lalaki. Siguro masarap dito yung ano, laman. Gulayin.
Mura ka po to. Mura ka po ko.
Kailangan ko pula no, kailangan ko pula. Kaya tatay nangutang gikutan dyan ka.
<laughs>
Kuwang naman. Tuyo. Hindi na to no.
Oh, yan.
Ha? Hindi na?
Pwede na. Hindi pa naman masyado magulang. Ayan. Alright mga kasangga, no? So ito na po yung uh, gugulayin namin dito. So mayroon kaming uh, talbos ng uh, gabi, tapos malunggay, tapos bago. Yan. So ito po yung kanyang dahon. Yan po ang dahon ng bago. Hindi ko lang alam kung uh, ano talaga ang pinaka scientific name ng uh, bago. Dito kasi sa amin, ang pangalan kasi nito ay bago. Tapos uh, mayroon din tayong ilang pirasong sitaw. So siyempre, um, tanglad. Tapos luya. Ayan. Hindi na bunga ng luya, kundi pati tangkay ng luya. Ayan. Tama na yan. Kasanay namin mga kasangga, uh, gagataan namin yan. Tapos siyempre, beautiful uh, swimming pool. So, pumunta lang kasi kami dito dahil ayan, si Pinsan. Samahan ko siya sa pagpananggot niya. So ang nangyari, manguha rin kami ng gulay. Tapos ayan, si Ingko Tinong. So dito na rin kami kakain. So sila po may-ari ng uh, swimming pool na ito, si Ingko Tinong at si Tia Sita. Ayan po, sa mga gusto pong uh, pumunta dito at maligo. So dito lang po ito sa uh, Barangay Hampangan, K fifteen kung tawagin ang uh, lugar dito. Asa naman eh?
Nanay Sita Farm Resort Spring. Nanay Sita
Nanay Sita.
Farm Resort Spring.
Ah, Nanay Sita Farm Resort Spring. So yun na po ang uh, bagong pangalan dito. So hindi na po siya K fifteen. Nanay Sita Farm Resort Spring. Yan ho. Sa mga gusto kong pumunta, eh, talagang napakaganda at uh, ano siya, uh, fresh na fresh talaga. Fresh na fresh yung uh, tubig, walang halong chemical. Yan, sobrang lamig po niyan. Malamig siya dahil napalibutan siya ng maraming puno at mga nyug.
Alright mga kasangga, so yun, oh.
Ah, ah.
Kain po muna kami.
Wala pa yung bunga dong. O naatag sa. Pumino. Nagpapak na.
Hmm.
Saging oh. Oh. So, na siguro umot na oh.
Na! Sayang, kaon langgam.
Dito. Kana ra, i-pito-pito lang.
Hmm.
Kailan mo nang ano? Kailan butas mo?
Kuha tayo ng buko.
Oh.
Ay, mauhaw.
Kuha. Kuha mi tayo butong daw. Mas masarap pa talaga siguro. <laughs>
Ah!
Tanggalin mo medyas mo.
Wala.
Eh pre, tatkat mo kayo dyan. Ala. Ah, kadagit ka ng butong pre. <laughs>
Tikman natin. Sarap ba?
Di po.
Uy. Gulang.
Kuwang.
Tuyo na.
Hmm.
Tuyo na eh.
Tamis ka doon na sabaw pre, tamis ka doon na pre. Guwang to talaga. Ayo, anong lasa pre?
Sarap.
<laughs> Makauna ka na.
Ikaw na.
Kauna.
Yung gihanap mo, butong. <laughs>
Nakaw tayo ng butong.
Yung sakto yan. Ay, piliin mo na diya, tuktok ka lang. Eh, mabaw. Dito isa, sa taas, doon.
Oh.
Sakto?
Oh.
Okay. Kana, kana sakto daw.
Oh, ito lang. Ah. Yes. Kinuhaan natin siya ng buko. Sinauhaw.
Pero, tamis na daw.
Ah. Tamis.
Matamis sa init tamis. Buhat sa init, tamis ah.
Ini tamis.
Init tamis.
Dire, dire banda. Tara.
Siguro ka hawahawat niya.
Oh. Hmm, tamis nga.
Hindi lang bababa dan. Eh, labog-labog ka, mahulog ka. Madaling araw, pare, ma, ano, matamis sa kay.
Meron ko last eh. Last na lang. Inom ko atar.
Sarap eh, kahit, ma kahit mainit eh. Sarap no? Alright mga kasangga, so baba na tayo. Okay, dandahan lang tayo.
Kita na na pare lagi na minuto sa katan. Bay, inom ko to babay.
Kailangan kas <laughs> Buhos mo! Kaya doon mataas mga kasangga, hindi ako pwede umakyat. Akyat ako pag uh, medyo mababa lang. Alright mga kasangga, so akyat ulit tayo. Iinom ulit tayo ng tuba. Kasi ito walang ano to, wala nang halong tungog. Puting-puti.
Ano lang tao.
Ha? Lang, kaya yan. Yeah. Okay na. Dito lang ako. Hindi na ako makaakyat sa taas. Saan? Dito lang ako. Inaabot mo. Hindi na tayo makaakyat sa taas mga kasangga. Gawa ng ang daming bunga eh. Ang hirap ng daanan. May hawak tayong kamera. <laughs> Ang daming bunga eh.
Ayun. So, hirapan tayo umakyat dito. Sana! Be!
Mahog ah.
Sige. Dito. Sige.
Hinay lang.
Okay. Okay lang. Huwag na naman tayo mga kasangga.
Basta ano din.
<laughs> Buwis, buwis buhay, makainom lang ng tuba. Eh. Hawakan natin itong tali para di makubad. Okay. So hindi ko hindi ko maipakita sa inyo yung laman dahil kukunti lang. Maganda sana pag may baso kaso wala eh. Kaya inumin na natin to. Baka mahulog pa. Tapon pa. Wow. Sarap, the best.
Gusto no?
Mm.
Matamis. Siguro tumito.
Sarap. <laughs> Hingi ka? Wala na.
Ano no?
Grabe mga kasangga.
Kaya ko nagluto ang
Sarap. Tamis.
Pagtayo pa nito.
<laughs> Pero tingnan niyo mga kasangga. Ang taas. Woo! Ang taas. Akit pa sana ako dun sa taas. Kaso, hirapan ako kasi may hawak akong kamera. So, <clears throat> dito lang tayo. Alright mga kasangga, so ayun, uh, dito na po nagtatapos ang ating vlog. So ayun, pauwi na kami. Dahil uh, pagod na. Pagod na siya ako. Ayos, hanggang sa susunod ulit mga kasangga. Bye bye.